Ayan ang ating ulam. Ayan o. Oh. Yung gata. Mga binalot sa dahon ng gabi ay ayan ang hipon. Wala kung anong tawag po dito sa ulam na ito. Ayan o. Yung hipon na binalot sa dahon ng gabi. Ayan po. Ayan. Ayan po siya. Ating ulam ngayon. O, ayan. O. Kain na tayo. Guys. Ayan, kain po tayo, guys. Ayan po ating ulam ngayon, oh. Hipon na binalot sa dahon ng gabi na may gata. Ayan po ang sili. Ayan po ating ulam ngayon at ito ating rice. Ayan po, kain na po tayo. Enjoy na lang natin ang food. Ayan. Ayan po ating ulam. For watching.